Okay la. Ciao ragazzi. So, we are ready to action again. Lagay na natin yung ating GoPro sa ating ulo. Okay. So, try natin kung ano yung laman dito. Bubuksan natin. Ito, what is this? Okay, mga barato. Okay. Itabi natin ito dito. Ito, ano ito? So, I don't have gloves. So, ano ito dito? Nakikita niyo ba? So, ito ay, oh, wow, melon. So, lagay natin sa ating karelo. May karelo tayo ngayon dahil wala tayong trabaho. Ayan ulit. So, puro prutas, oh, di ba? Okay. So, nauna tayo ngayon. O, melon ulit. Wala, ang daming melon. Kukunin ko kaya ito lahat. Ubas. So, yung ubas ilagay natin dito sa basket. Okay. Dito yung ating ubas.
Forza.
Ciao!
Ciao. C'è ancora uno, solo uno.
Pane. Si. Dai. Okay.
Oh. Aspetta. Lo vuoi questa?
Sì, va bene per quanto.
Aspetta. Tieni così.
Ok.
Pronto?
Vuoi sacchetto?
No, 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 che lo lavo.
No? <laughs> Sì, solo poco.
Poco mi serve, non mi serve. Sì.
Va bene?
Ok, ah boh.
Ok. Konti lang daw yung kukunin. Diba? May nakuha dito, pero hindi nila kinukuha lahat. Itingnan nyo naman, oh. Yan, oh. Ubas. So, kung ano lang yung kaya nila, yun lang yung kukunin nila. So, sa atin naman, may mga kaibigan naman tayong pwedeng bigyan at pupunta sa bahay. Kaya, ngayon is may karelo nga akong dala dahil hindi ako pumasok sa trabaho. Ano? Mga ensalata, oh. Ciao. Yan, ubas, oh. Tinatapon lang nila. So, okay, ito. Ibaba natin. Babalik naman natin yan mamaya. Ito, mga ensalata. Kaya yung ano. Okay. Mga ensalata. Baba ba? Oh my God, oh my God, oh my God, oh my God. Oh, ito yung favorites ko. Yung ito ensalata. Ito eh, Ano ito? Ito. Mga ubas rin. May mansanas. Okay. May melon again. Yan is iba is tinapay lang din yung kinukuha niya. Krema. Okay. Mansanas. Kung nag-gloves kaya ako. Wag na. Puro lang naman ito mga gulay at prutas. Kaya, yun. Ay! Passion fruit. Okay. Mas maganda ata itong melon. Ito. Itong melon yung mas masarap eh kaysa puti na yun. Kaysa makinis, ito yung mas maganda. Ito. Bigat nito ah. Kukunin natin lahat. Okay. Teka. May more. <laughs> Itong more, ito yung inaano namin ni Lola. Pero hindi ko yan kukunin. Okay. Ilabas natin, saka natin eh. Balik. May passion fruit ulit. Masarap itong passion fruit. Okay. More. Ito is akala. Melone. Daming melon. Ito. No. Okay. Balik natin dahil puro yung gulay. Ayaw kong kunin. Ito is balik natin din. Ito. Para masaya tayo. Marami pang may melon pa rin. Kukunin din natin yan. Puro melon. Ano pa dito? Karote. Lagay natin ito yung carrots. Okay. So, talong. Ano kaya itong talong? Hindi na maganda yung talong. Hindi na natin kukunin yung talong. Ano pa dito? Mga ubas. Mansanas.
Ano pa ito? Mansanas ulit. Okay. Ubas eh, hindi ko na kukunin. Ensalata. Okay, kunin natin at bigay natin kay Arlene. Ipakain natin sa kanyang mga alagang hayop. Okay, isara natin ito. Bene. Ito is lata. Ito. Mga nito, mga bote. Okay. So, wag natin anuhin yan. Ilagay. Ito. Siguro ito. Ano ito? Mga, ano ba? Ay, melon ulit, oh. Melon. Kamatis. Okay, kukunin natin yung kamatis. Daming melon. Ala. Daming melon. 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 Ano? Okay, ibaba natin. So, hindi naman kinuha. Inano ni Kuya. Melon ulit. Ay, grabe. Ito. Ano ito, ragazzi? Saan natin? Pinya. Ay, may pinya. Okay. So, kunin natin yung pinya. Pinya. Okay. Ano pa dito? May pinya ulit. May melon ulit. Ay, grabe oh. Melon. <laughs> May pinya ulit. Ang bigat. Meron pa sa ilalim. Daming. Yan oh, yung mga ready na prutas. May pinya ulit dito. Hindi siya kagandahan. So, hindi natin ano. Pinya ulit. Ano pa doon sa ilalim? Ah, melon. Daming melon. Grabe. Pinya. Okay. Peta ha. Ano ito? Ah, tinapay. Tinapay ito. Brioche. Yan o. Mga brioche. Mga ano. Hindi natin siya dudumihan dahil kukunin pa yan ng iba. Okay. Kukuha tayong pizza. Tinapay. Tinapay. Pizza roll. Lagay natin sa ating bag. Lagay natin sa bag natin.
Okay. Tinapay. Wala nang pizza. Wala na. Yung pizza. Puro tinapay. Tinapay. Kaya ito. Try ko kaya itong tikman. Okay, ibalik natin para. Kuha tayong brioche. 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 Kailan ito may expired? So, kuha tayo ng brioche. Ito. <laughs> At meron tayong puntahan bukas na ano, ito, try na natin itong brioche na. Pwede naman niyang ilagay sa freezer eh. Yan o. Brioche. Okay. So, laman ng ating bag, puro brioche. Okay. Ibigay naman natin sa iba. Kunin naman nila yan. Poy! Ano na itong nakuha ko? Eh, puro melon. Ito kaya, hindi. Hindi siya maganda. Hindi siya maganda. Hindi siya maganda. Ito hindi. Ito, little bit. Okay. Ano pa kaya dito sa ilalim? Lagay natin dito. Okay. Para ay, ayaw niyang para makita natin doon sa opla. Ano ito? Yung kulay dilaw na, kulay dilaw siya na ano eh, na melon. Yan o. Kulay dilaw. Ito is, mas okay ata ito. Okay, ano ito dito? Ano ito? Anong laman dito? Ensalata. Erbete. So, ito yung ginulay ko ng isang araw. So, erbete is okay lang. Erbete. May isang lemon. Hindi siya maganda. Erbete. Okay. Okay pa ito.
Hindi natin ilalagay yung ano doon. Hindi natin ilalagay yung, okay. Hindi natin ilalagay yung sa mga isa gulay, yung gulay doon sa mga tinapay at kinakain kasi nila yon. <laughs> Kinakain, more kasing kumukuha isa, ano, lipat natin ito. More kasing kumukuha nila is yung tinapay. Mas gusto kasi nila yung tinapay dito. Mga ay, kinakain nila agad. Okay. So po, cetrioli, kamatis. Marami pa akong kamatis sa bahay. So, okay. Hindi natin ito kukunin. Okay na. Okay na, ragazzi. So, okay na tayo dito sa ating dala-dala. Mabigat na rin ito eh, kung tutuusin. Kaya, okay na tayo dito. Ayan. Gulay. Ubas. Ayan oh, maganda yung yellow na ano. Hindi ko alam kung dadalhin ko siya or wag na, hindi ko na siya dadalhin. Hayaan na siya. So, ayan lang, ragazzi. Yan yung ating nakuha for today. So, mag-unboxing na lang tayo mamaya sa bahay. Okay? Voila.